Magandang umaga, mga bata. Kamusta na kayo? Sana ay nag-e-enjoy kayo sa inyong bakasyon. So, isang buwan pa nga at kayo ay papasok na muli. Sa araw na ito ay meron tayong kwento tungkol kay Lolo Ben, ang pinaka-humble na tao sa buong mundo. Sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng mga bundok at taniman, nakatira si Lolo Ben. Kilala siya sa buong baryo, hindi lang dahil sa kanyang edad, kundi dahil sa kanyang walang kapantay na kababaang loob at kabutihan. Bagamat simpleng tao lamang si Lolo Ben, siya'y minamahal at iginagalang ng lahat. Si Lolo Ben ay isang magsasaka. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, nagigising na siya upang magtungo sa kanyang maliit na bukirin. Sa kabila ng kanyang katandaan, matyaga pa rin siyang nagbubungkal ng lupa at nagtatanim ng mga gulay at prutas. Hindi alintana ni Lolo Ben ang pagod at hirap, sapagkat para sa kanya, ang bawat butil ng pawis ay tanda ng biyaya. Isang taon, nagkaroon ng matinding tagtuyot sa baryo. Maraming magsasaka ang nawalan ng ani at nag-aalala para sa kanilang pamilya. Ngunit si Lolo Ben, sa kabila ng kakaunting ani na nakuha, ay palaging handang magbahagi sa kanyang mga kapitbahay. Madalas siyang makitang nagdadala ng mga gulay sa bahay ng kanyang mga kaibigan at kapitbahay na nangangailangan. "Sabay-sabay nating malalampasan ito," palagi niyang sinasabi. Isang araw, dumating sa baryo ang isang manlalakbay na si Mang Tonyo. Si Mang Tonyo ay isang mayamang negosyante na nagmula sa lungsod. Narinig niya ang tungkol kay Lolo Ben at naisipan niyang dalawin ito. Nang makarating siya sa bahay ni Lolo Ben, humanga siya sa pagiging simple ng lugar, isang maliit na kubo na napapaligiran ng mga tanim na gulay at prutas. Tinanong ni Mang Tonyo si Lolo Ben, "Bakit ka nagbabahagi ng kaunting ani mo? Hindi ka ba natatakot na ikaw ay magugutom?" Ngumiti si Lolo Ben at sumagot ng mahinahon, "Naniniwala ako na tayo magkakaugnay. Anong silbi ng sobra kung ang iba'y nagugutom? Ang tunay na kayamanan ay nasa puso, hindi sa ari-arian. Sa pagtulong sa iba, pinapalawak ko ang aking buhay." Namangha si Mang Tonyo sa sagot ni Lolo Ben.
Nagdesisyon siyang manatili sa baryo ng ilang araw upang mas makilala pa si Lolo Ben. Habang nananatili siya roon, nakita niya kung paano nagtrabaho nang walang reklamo si Lolo Ben at kung paano niya tinutulungan ang mga kapitbahay sa iba't ibang paraan, pagkukumpuni ng mga bahay, pangangalaga sa mga may sakit at simpleng pakikinig sa mga hinaing ng iba. Sa paglipas ng tagtuyot, ginamit ni Mang Tonyo ang kanyang mga koneksyon upang magdala ng mga supply ng pagkain at tubig sa baryo. Inspirado sa kababaang loob ni Lolo Ben, ipinamahagi niya ang mga ito sa mga residente ng baryo, sinisigurong walang magugutom. Dahan-dahang bumalik sa normal ang buhay sa baryo at muling umani ng sagana ang mga magsasaka. Bilang pasasalamat kay Lolo Ben, nagtayo ang mga taga-baryo ng isang community center at pinangalan ito sa kanya. Ito'y naging tanda ng kanilang pasasalamat sa kanyang kabutihan at walang pag-iimbot na pagtulong. Tunay ngang naging inspirasyon si Lolo Ben ng mga hindi lang ng mga taga-baryo kundi pati na rin sa mga taong nakikinig ng kanyang kwento. Ipinakita niya na ang pagiging mapagkumbaba at matulungin ay higit na mahalaga kaysa sa anumang material na bagay. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala na ang tunay na kayamanan ay matatagpuan sa mga simpleng kilos ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Si Lolo Ben sa kanyang simpleng pamumuhay ay nag-iwan ng malalim na marka sa puso ng bawat isa. Ang kanyang kwento ay naging alamat ng baryo, isang kwento ng kababaang loob at walang katumbas na kabutihan na patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon. Nagustuhan niyo ba ang kwento ni Lolo Ben, mga bata? Ano-ano ang mga aral na inyong nakuha? Ano-ano ang mga aral na inyong napulot sa kwentong aking ibinahagi sa inyo? Sana ay may natutunan kayong aral kagaya ng pagpapakumbaba at pagbabahagi ng anumang kaya nating itulong sa ating mga kapitbahay at sa lahat ng mga tao na nakakasalamuha natin araw-araw. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kababaang loob at mapagbigay na puso, tayo ay sadyang magmamarka sa kahit na sinong mga tao na makakasalamuha natin sa buhay na ito. So, paalam mga bata! Sana ay mananatili sa inyong puso at isipan ang mga aral sa kwento ni Lolo Ben, ang pinaka-humble na tao sa mundo.
Paalam! God bless! Hanggang sa susunod, mga bata!